Lubos ang naging pasasalamat ng isang netizen sa agarang aksyon ng mga kapulisan ng M P D Station eleven sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Roberto A. Mupas. Ang mabilis na pagresponde ng mga nagpapatrolyang kapulisan ay nagresulta sa pagkaaresto sa isang lalaking nag-aamok sa labas ng convenience store sa Binondo. Ang pagkadakip sa suspect ay may kaugnayan sa pinalakas na police visibility ng Manila Police District alinsunod sa gabay ni M P D Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay. Ang patuloy na pinalakas na presensya ng kapulisan sa lansangan at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga establishmento sa kanilang nasasakupan ay pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Roberto A. Mupas na siyang sinusunod ng kanyang mga tauhan o mga personnel ng iba't ibang police community precinct sa ilalim ng M P D Binondo Police Station eleven. Ang hakbang ng M P D Station eleven ay naaayon sa direktiba at epektibong programa ni National Capital Region Police Office Police Major General Sidney S. Hernia, ang butihing Regional Director ng N C R P O. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Roberto A. Mupas, kasagsagan ng pagpapatrolya ng kanyang Gandara P C P sa pangunguna ni Police Major Arnold Echalar nang lumapit ang isang empleyado ng convenience store at isinumbong ang isang lalaki na nag-aamok sa harap ng naturang tindahan. Dahil dito, maayos na umaksyon ang mga kapulisan ng M P D Binondo Police Station eleven upang mapanatili ang katiwasayan sa nasabing lugar. Atin pong panoorin ang maaksyong video sa pag-aresto sa nag-aamok na lalaking may hawak na tubo.
Nasapo ka pala, pre? Ako, umatras-atras na lang ako eh.
Inay, ano ako, ano yung mukha ko.
Nabatid na ang pag-aamok ng nasabing lalaki ay nagdulot ng matinding takot sa mga empleyado ng convenience store, gayon din sa mga residente sa area.
Kaya pala. Tapos na na nga. Wala, lala. Natakot na lang ako kanina eh. Kaya sabi,
Matatandaan na sa panunungkulan ni Police Major General Hernia sa N C R P O, adikain itong labanan ang anumang uri ng kriminalidad at masugpo ang anumang uri ng paglabag na nagdudulot ng takot sa mga residente dahil ang programa nito ay pagpapanatili ng peace and order at karagdagang kapanatagan sa mga residenteng naninirahan sa Metro Manila.
Samantala, makikita sa video na tila inahamon ng nag-aamok na lalaki ang mga kapulisan na rumesponde sa nasabing insidente.
Pare, basag motor mo dyan, pare.
Kasunod nito ay ilang beses na hinataw ng tubo ng lalaki ang isang pulis na lumapit sa kanya dahilan kaya't dumepensa ang pulis habang ang kasama nito ay umikot sa likuran ng lalaki upang mapacify at maaresto ang nag-aamok na lalaki. Nabatid na isa sa mga rumespondeng kapulisan ay nagtamo ng sugat dahil sa pamamalo ng nag-amok na suspect. Ilang minuto lang ang nakalipas ay naaresto ang suspect at nakapagbigay ng kapanatagan ang kapulisan sa area. Ang matagumpay na pag-aresto sa nag-aamok na suspect ay resulta ng pinalakas na pagpapatrolya o police visibility ng M P D Station eleven alinsunod sa gabay ni M P D Director Police Brigadier General Tom Ibay bilang pagtalima sa epektibong programa ni N C R P O Regional Director Police Major General Sidney S. Hernia. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Roberto Mupas, nakilala ang suspect na si Mokhtar alias Marvin, Tumbong Zamboanga at residente sa Tondo, Manila. Dahil dito, naharap sa kasong direct assault at alarms and scandal ang suspect na agad dinala sa M P D Station eleven sa Binondo, Maynila. Intensified Police Visibility and Quick Response ng M P D Station eleven alinsunod sa direktiba ni N C R P O Regional Director Police Major General Hernia.